Hi guys! Today I'm so excited kasi I'll be making my very first vlog. Kaya lang, sana lang may manood. Baka mamayang ending, ako lang rin pala manood ng mga gagawin kong vlogs. <laughs> Anyway, today, pupunta ako sa Baclaran with a friend. Magko-commute lang kami. Pupunta kami kasi parang more than 15 years na na hindi kami nakakapunta ng Baclaran. Kaya gusto namin makita ngayon kung anong meron ngayon doon, kung may nabago ba, ano ba ang pwedeng gawin doon, ano ba ang mga mabibili. Nakaka-curious, di ba guys? Kaya let's see ha. I hope panoorin nyo itong gagawin kong mga makukuha ko mga videos later. And sana naman magmukha siyang interesting para sa lahat at hindi lang para sa akin. Okay guys? Okay, see you later! Baclaran Church. Ito na kami. Ito na siya. Ito na siya now. We're here na sa Baclaran Church. Ito siya. Thank you, Lord, for everything. Ito na ang simula ng adventure. Ito na ang simula ng adventure, kapatid. Ito na. Ito na ang busy street sa gilid ng simbahan. Ito na siya. Daming mga tindang kung ano-ano. Kapatid, natandaan mo dati, dinadaanan to ng mga jeep, di ba? Pero ngayon, tingnan mo, malinis na siya. Hindi na siya nadadaanan. Wala na. Konting private na vehicles na lang. Punta tayo sa may Berma. Yun yung parang sikat na lugar dito eh. Ayan ang Berma, kapatid, oh. Di ba yan yung medyo okay na lugar dati? Pero hanggang ngayon, nandito pa rin siya, ha, in fairness. Ayan, ito ang Berma. Pasok tayo. Ito, pasok tayo ng Berma. Ano meron? Oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan niyo to. Tingnan mo to, kapatid. Ang cute, oh. Ang cute ng red, oh.
Ilabas mo na?
Ganda, di ba? Ito ang Berma. Di ba? Ganito pala siya ngayon. Parang Divisoria din.
Meron? Ayun pala sabi nung ano, walang second floor. Meron pala. Tara, akyat tayo. Marami pang sarado. Puro damit. Puro damit ng babae. Kapatid, baka gusto mo, oh.
May ibang kulay pa yan, ma'am, sa katabi lang.
Medyo mahal siya dito, guys. 1,300 yung mga damit, eh di parang mahal. May kainan din. May Jollibee, may ano, Mang Inasal, may Chowking. Oh, 'di ba? So, saan tayo kakain? <laughs> Saan?
Kung saan tayo mamaya abutin?
Where? Oh, sige, okay.
Wala pa nga tayo nagagawa.
Oo nga, wala pa. Yan yung church. Tapos ito yung side. Yan yung side. Oo. Wala nang mga sasakyan, di katulad ng dati, dinadaanan ng mga jeep. Di ba LRT to?
Hindi pa.
So, religious items in case na gusto nyo, mga kailangan para sa bahay, ayan, mga religious items. Puro religious items for the house. Stretch naman na to, puro mga barongs, yung mga for rent, mga gowns, at kung ano-anong mga pang formal occasions. Ayan. Kung gusto niyo ng mura dito. Pag mahal, siyempre hindi dito. Cortina. Ito, cortina.
Cortina po.
Yeah. Pati mga uniform. Ayan o. Complete. Ayan, uniform.
Strawberry.
Ayan, diba? Mga uniform. Nandito pala lahat. Oh, diba? Ganyang sasakyan, no? Pag pagod ka na.
Oo.
Diba? Pwede mo i-rent yan.
Ito pala mga jeep.
Ewan ko lang kung magkano. Magkano kaya?
Ay, dito lang siguro mga
Ito. Oh. Pili ka na, kapatid. Ako yung blue. Para meron akong souvenir from Baclaran.
Para maibang, ay, para maibang design.
Asan manang yung binili ko? Pakita mo.
Ganito po siya.
Ayan, na blue lang ano. Magkano? 240.
240 lang.
Set na siya. Okay.
Ibang kulay po kayo. May dilaw po. Maganda rin ang dilaw.
Wala ba yung walang ribbon sa ano, yung simple lang?
Oh, ganito lang po. Ganito lang. Garter naman yan.
Ah. Oh, may mga coach din. Ang mura.
Mura ng fruits. Ang pantulog, 90 daw. Per set na. Patingin ng set mo, kuya.
Kasit na po siya. Ito.
Tapos pag kailangan, ilang piraso?
6.
6. Pero pag tatlo lang kunyaring set, add 10 pesos.
Add 10.
O magiging 100 bale per set, ano?
Opo.
O, diba? Mas okay.
Mm.
Mas okay siya.
Anong ibang ano?
Marami po, ma'am. Ito.
Isang
Dito, ano daw, ayan o, 60 lang yan. Per set. Pero pag kailangan 6, ano, 6 na terno. Pagka isa lang, magdadagdag ka ng 10 pesos. Pwede na. So, 100 pesos per terno.
Pera mo naman maaga ba si Marimar, ah?
Tama, kapatid, 100 pesos per terno, ano? Dahil add 10.
Ito yung mga design na pati dali ka.
Ang dami.
Turo, pili mo ako.
Pili ka na lang.
Ah, pero round neck lang tayo.
Sige, pili tayo. Wait lang. O, pag gusto niya ng mga ano, ng mga sombrero.
Yung Levi's, ang ganda.
Ha?
Yung ito.
Lalim ng MRT. Kapatid, oh. Oo, sige. Kung ano yung malaking size, patingin ako. Yung ganito. Ito, ito, ito.
Ibang design, ma'am, hindi po.
Ayoko ng color na yan. Gusto ko yung color na pwede sa lahat. Black or yung parang maong. Ito size 40.
Ito lang, ma'am.
Huwag yung mga parang ay, hindi. Nag-shopping si madam.
Ay, ang mga bagets pala yung sombrero. Meron din.
Pang-baby, oh. Mga pang-baby.
Ano yan, ma'am?
Hi guys! Ito, nakabili ako ng konti. Pero hindi masyadong madami kasi dinibdib ko yung pag-vlog. Ang hirap pala. Ang hirap pala yung namimili ka tapos nagva-vlog ka. Kaya yung mga ginagawa ng mga vloggers, oh my God, ang hirap pala talaga. Ang galing nila. Pero anyway, eto. Eto ang aking unang nabili na talaga namang mukhang okay siya. Kasi beach towel na, alam niyo kung magkano? 70 pesos. Imagine, 70 pesos. Ang laki, ang ganda, at kulay lavender. Pero, kaya siya naging 70 pesos kasi wholesale price. Kailangan 6 pieces ang bibilin mo para ibigay sa'yo ng 70. Buti na lang si Moby, 6 ang binili niya. Sabi ko, akin na lang yung isa. Buti pumayag. Kasi sa totoo lang, ewan ko kung ba't ko rin ito binili. Eh, hindi naman ako mahilig. Hindi naman kami mahilig mag-beach. Pero wala lang, sayang, di ba? Nandun na rin lang. Eh, di, bili na souvenir kahit isa.
Tapos ito ang maganda. Punda. Bumili ako ng 3 sets ng punda. Ang 1 set is 60 pesos. Dalawang piraso na yon, dalawang malalaking punda. Diba? Ang ganda ng kulay, ang lambot. Ang ganda ng kulay, ang cute, diba? Napaka-dainty niya. Talagang ano siya, oh, ang lambot niya. Laba lang ang katapat, okay na siya. Teternohan ko lang ng mga plain na fitted at saka, ano yun, yung flat sheet. Okay na. Ito, ang cute. Ang ganda ng kulay, ang sosyal. Diba, syalang-syala siya, oh. Ang ganda, no? Ganda. Oh, mga gantong kulay ang gusto ng mama ko, eh. Diba? Ganda, oh. Talagang winner. Pwedeng pwede. At isa pa to. Ito pa, ang ganda ng kulay. Napaka, ano, cute ng color. Oh, diba? Nakakatuwa, nakakaaliw. Kaya lang kailangan marunong mamimili ka talaga na sobrang dami, nakakalito. Tapos vlog ka pa ng vlog. So talagang Diyos ko po, ang hirap. Anyway, ito. Bali, 3 sets ang nabili ko for 180 pesos. 6 na piraso yon. So 30 pesos ang isa. Tapos nakabili ako ng, ano ba to? Ah, ito. Ewan ko ba kung ba't ko to binili. Pero okay naman kasi pambahay lang. Dahil 35 pesos ang isa. Eh, kasya naman sa akin kasi finit namin ni Moby doon, pinatong lang namin sa ibabaw. Eh, okay naman, di ba? Iteterno ko na lang sa mga shorts ko. Bumili ako ng 3. Ito, brown yung isa, isang green, at isang black. Okay ang material, hindi siya yung mainit na type. Hindi siya yung parang ang pangit ng tela. Hindi. Ang ganda ng tela, sobrang lambot. Ito black. O, diba? O, bali 3 piraso, 105 pesos lang yan. Di, ang mura. Ito naman, cycling shorts na 150 pesos kung 6. Since si Moby bumili ng 6, sabi ko akin na lang yung isa, 25 pesos para kay Mika. Dahil mahilig siyang yung pag magpalda-palda, kailangan niya to. 25 pesos lang. And itong bra na to. Imagine, sa mall, pag bumili ka nito sa mall, parang 500 pesos yung binibili ko kay Mika ha, wala pang tatak yun, yung sa Landmark, kung ano-anong tatak lang yun. Pang tube niya lang, pag nakatube siya, yan ang ginagamit niya, o diba? Pero no, 70 pesos ang isa, 140, dalawa na. Kung sa mall to, nako, mahal, promise. Ganito kasi ang binibili ko talaga. Ganitong, ganitong, ganito, as in, ganito.
Tapos ito, panty na seamless. Ito nakakatuwa. Kasi sa Bench, yung binibili ko sa akin na seamless, 199 ang isa. Biruin mo ito, as, ang kano ba to? 180. 180 ang tatlo. So, 60 pesos ang isa. Pero sobrang ganda ng material. Parehong-pareho ng binibili ko sa Bench. And teka muna. Teka muna ha. Take note. Ang tatak niya, Victoria Star. O, di ba? Pangtapat nila sa Victoria's Secret. O, ayos. Okay na to. Tatlo. Try lang muna natin. Malay mo naman, okay naman siya. Kasi mukha naman talaga siyang okay. Maganda ang quality and ang ganda talaga ng material. So, yan. Yan lang ang nabili ko. Kasi nga vlog ako ng vlog. Feeling vlogger na kaagad ako. Unang vlog pa lang, dinidibdib ko na. Pero anyway guys, pag pupunta kayo sa Baclaran, okay naman siyang pumunta talaga doon. Dahil ang dami mo talagang mabibili lahat. Lahat nandun. Kaya lang kailangan, marunong ka talagang tumawad. Kailangan maayos kang tumawad. At saka, kailangan ready ka. May dala kang malaking eco bag, may dala kang pamaypay, may dala kang payong, kasi medyo mainit. Pero, compared sa Divisoria, kasi nakapunta na rin ako ng Divisoria, parang mas maluwag naman sa Baclaran. Eh, parang pareho lang din naman kung ano yung meron sa Divisoria, yun din naman yung meron sa Baclaran, kaya okay din siya. Kaya yun guys, okay siyang puntahan, worth it siya, basta kung marami kang kailangan bilhin. Pati mga uniform, may mga school uniforms, meron pala doon. Lahat talaga meron. So yun guys, sana naman kahit konti, nakakaaliw yung mga nabili ko. Pero feeling ko nakakaaliw naman kasi talagang sulit naman siya. Yun nga lang, medyo mainit, nakakapagod ng konti lang naman. Pero okay lang naman din siya. Pwedeng bumalik ulit next time at maglilista na kung anong mga kailangan kasi talagang nandun lahat. So yun lang guys, thank you very much. I hope kahit papaano naging nakakaaliw ng konti, kahit konti lang, diba? Pero next time, hopefully, mas maganda na at mas maayos-ayos na vlog na ang gagawin ko, ha. Trial lang naman natin to ngayon guys, ha. So thank you guys and see you again next time. Bye!